Gara, dadabog ka daw, Gara.
Punta akong bayan. Tapos ay sasabihin mo, hindi ka pupunta.
Parang sira. At syempre, Asian Pakboi here. Another day, another Budol Vlogs. <laughs> So, kung hindi nyo itatanong, dito ngayon sa Pandi. Syempre, dinayo ko si Boss Babe. Kasi sabi niya magluluto daw siya. Ay, si Romnick pala. So, si Romnick, <laughs> sabi ko kasi naka-video call ko sila, hindi ako makakarating. Sabi ko, busy. Eh, nakapagluto na si Romnick, galit na galit. <laughs> Gusto manakit. <laughs> Sama nga pala si Chef Palaboy. Eh, let's go. So, syempre, ayun na nga, pupunta tayo, susurpresahin natin sila at tignan natin yung reaction ni Gar, si Romnick. Kung ano masasabi niya. Kasi sabi ko di ako makakarating. Eh, nakapagluto na. So, tara, samahan niyo ako. Let's go. Ayun na yung bahay nila, bago. Eh, syempre, titignan natin yung kwarto ko kung okay na. Kasi meron akong sariling kwarto dyan. Pag di nila nilagyan, sabi ko mag-aaway kami. <laughs> Eh, tapos na oh. Tapos na. Parang sira to.
Lang siya kasi second number. Pag 3 digits, 100. Oh, ang ginagawa mo dito?
Ay ko, parang tukok naman to.
Gumagawa kami ng assignment, sakto yung dating mo.
Parang,
Oy, turuan mo!
Oh, yan. Turuan mo sa assignment niya, Gar. Math, di ba magaling ka sa math, sabi mo?
Math.
Ayan yung assignment niya, math. O, ikaw ang sumagot.
Ang tuturuan, kayang-kaya mo yan.
Ayun, Gar mo, gagi, nagalit. Nagdadabog kanina. Punta mo muna. Nagdadabog eh.
Saan, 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 saan? Gara, dadabog ka daw, Gara.
Punta akong bayan. Tapos ay sasabihin mo, hindi ka pupunta.
Tapos talaga. Nakigalit ah.
Tangina, bakit hindi? Hirap na hirap na ako eh. Sinabi mo darating ka na.
Eh, yawa ka angas. Ang ganda oh. Boom. Oh, ang ganda oh. Ah, ah.
Trixie, lagay mo muna ito doon.
Basta Gar.
Mag-answer ka, kaya mo tayo nila, ma'am. Nila pa.
Ang galing. Ay, ang ganda. Ang ganda na oh. Oh, house tour, house tour. Eh. Pakaangas.
Ganda ng challenger mo, pang mayaman ah.
Ay, ano ka ba? Mura lang yan. Shopee-Shopee lang yan.
Pang mayaman oh. Oh. Grabe, parang Olympics ah.
Ay, ikaw mo tingnan mo oh. Gawang bato sa shoot yan, boy!
Uy, ang kapal boy ah.
Oo.
Di mo
Kapag lasing ka ngayon, bababa ka dyan, hindi ka masyadong masasaktan. Kahoy lang yan.
Ay, yung kwarto ko, Gar.
Sa taas.
Okay na, Gar?
At tara,
Ah! <laughs>
Siyempre, ka pa sa bahay mo. Kwarto mo. Ewan ko lang ang buhay na ito ngayon kasi
Ay! Ay, apakaangas na ng taas.
Ito yung kwarto mo. Gar, yung nakita mong cabinet sa baba, cabinet mo yon, ito yon. Yan. Dito ka. Ginagawa ko eh, wala pa ilaw.
Ay, apakaangas. Ito, lagi basa ata.
Basa.
Basa nga. Tumapak.
Ito kwarto ni Pakboi.
Eh!
Kay Best Baby, ito yung katabi.
Sisilip ako dyan, oh.
Dapat kay Boss Baby yan.
Oy! Oh.
Kaya lang meron kasi siyang ano, bantay.
Ah, kaya dito siya.
Ayan. Ganyan din ilaw mo doon.
Eh! Ang ganda!
Alam mo na.
Ah, di ba?
Alam mo na.
Napakaangas naman ito.
Yan ang view mo pag nakape ka dyan.
Pag umaga, ang ganda gumising dito. Tapos magpapatugtog ka, malamig na hangin.
Dito ka gigising.
Ay!
Nagawa ko talaga yan dito, tapos may ilaw yan doon.
Grabe naman terrace yan.
Ano ba?
Magkano na? Magkano?
Ayoko na magsalita.
<laughs> Magkano na? Magkano na?
Ayoko na mag-talk!
<laughs> Masakit na?
Masakit na! Wala akong pambayad. Alam ba, steps pa lang na to, 30,000 na.
<laughs>
Step pa lang yun.
Okay lang yun.
Nakita mo ba kung minuto na lang sa'yo?
So, nakita nyo na yung kwarto ko.
Abangan nyo ba? Ay, ito cabinet mo to.
Ay, cabinet ko to.
Sinabi ko kasi sa vlog, huwag ka na mag-cabinet.
<laughs> Wala, nagdadabog talaga.
Talaga,
Nagdadabog. Eh. <laughs> Ginagamit mo ba yung pencil case? <laughs> Ah, very good.
Cabinet, oh.
Very good.
Sabi ko sa vlog, huwag ka na mag-cabinet. Eh, di lang matitiis ay may cabinet ka na.
Ayan, ginagamit.
Ibigay mo kay Boss Baby.
Wow, ginagamit niya yung pencil.
Ang galing nga kasi may paganto pa siya, oh.
Di ba?
Lalagyan mo dito sa dulo.
Oh, eh.
Pero may kasalanan ka.
Ano na naman?
Nag-comment si Idol dito.
Oh.
Saka sila Toyo.
Ano?
Bakit daw sila walang pasalubong?
Pasalubong?
Lagot ka. Wala ka daw dalang poki.
Idol yung poki na. Babalik ako ng Japan.
Wala daw dalang. Bilan mo ng poki yan.
Bibilang ko kayo ng poki.
Wala bang ibang klase? Poki lang.
Poki lang. <laughs> Yes! Siyempre dito yung gawa ni Kuya Bato, Bato sa Ashwood. So sa mga gustong magpagawa ng mga van nila tapos gustong gawing, anong tawag doon?
Oh, anong tawag? Oh, gawing camper van. So, kontakin nyo lang sila sa Bato Sashwood. Eh, dito ginagawa. Yung kay ano, kay sino ba yung ginawa mo isa? Si Boy P, yon. Dito rin nagpagawa si Boy P. So, let's go. Kain na na.
Let's go!
Let's go!
Kain na na. Buti dumating ka.
Yes.
Buti talaga.
<laughs>
Ang kain ni Pakboi dito sa bahay.
Sarap.
Oh, isang tawag lang, no?
Grabe yung okra natin pala na yun, yung puti.
Sarap.
Pero ito bagong pitas to.
Bongga, eh! Ay, tayong palaya.
Oh, hindi pinitas yun eh.
Sarap.
Tari mo?
Mas masarap pala to, boy.
Nilagang ampalaya lang.